Nagkaroon ka na ba ng original na tsinelas na kn? Nakakita ka na ba ng ganito kalaking underwear? Nagkaroon ka na ba ng malupit na imahinasyon sa isang drawing? Uy! Aakalain mong naka-underwear si kuya nang umupo siya sa silyang ito. Wow, chicks! Nakakita ka na ba ng medyas na buntis? Mahihiya ka ba sa ibang tao kung ang tablecloth ng pinuntahan mong party ay katulad ng design ng OOTD mo? Mararamdaman mo ang matinding galit ng tinidor na ito sa kanyang binutas na gulong. Hinding-hindi ka nagagamit ng cellphone habang nagmamaneho kapag nakasabay mo ang sasakyang ito sa kalye. Promise yan!